Wow.
Hello mga kaogang! Hello, hello! Andito po tayo ngayon. Andito pa rin syempre tayo sa Taguig. Andito tayo ngayon sa Indakan sa Daan 2024. Ayan po, Happy Fiesta River Festival po tayo. Ayan. Ito po ay under rin po siya ng Fiesta River. Ito pong tanghalan na to. Nakakatuwa lamang po dito po sa aming lugar ay tinatangkilik pa rin natin ang sining at kultura ng ating Pilipinas, bansang Pilipinas. Ayan, manood po tayo mga kaugang at nakakatuwa at ayan po ang mga picture taking po ng ating Wawa Taguig. Ayan, tara at tayo po'y manood at makisaya at maki-enjoy dito po sa programang ito. Alright, welcome to the festival!
Bonggang-bongga, di ba mga kaogang? Ganyan kami dito sa Taguig. Kaya nga, think big, think big, I love Taguig. O, di ba? <laughs> Ayan, mga kaogang, I want to share lang po sa inyo, no? Ang naging best in costume po rito ay ang taga-barangay Bagong Bayan. Sila po ay nakatanggap ng 30K cash, no? At syempre, yung pong kanilang tagapagturo or choreographer, nakatanggap rin po ng prize, no? At at the same time, naging second runner-up pa po sila, ang Barangay Bagong Bayan. Actually, mga kaogang, 38 lungsod, barangay po ang sumali at lumahok dito sa Indakan sa Daan 2024. At ang naging first runner-up, nakatanggap sila ng 75,000 pesos ay ang Barangay Pitogo. Wow, congratulations po sa inyong lahat. At ang naging champion, oh my God, nakatanggap ng 100K. Oh my God, congratulations talaga. At walang iba kundi ang Central Signal. At syempre, yung pong hindi mga nanalo, nakatanggap po silang ng consolation prizes, no? Yung pong hindi mga nanalo, 20K po ang kanilang na-receive each barangay. So, hindi po na zero ang lahat. Lahat po ay panalo at katuwaan, nagkasiyahan pa at marami kayong napasayang tao katulad ko. Ayan, 'di ba? Hopefully, taon-taon na itong mangyayari, no? First time po ito at syempre, ayan po at ang aming Mayor Lani Cayetano at ang Vice Mayor na si Alit nandito syempre at ang mga barangay councilor at ang mga konsehal. Ayan po, at syempre SK, nandito rin po sila present po para dito sa tanghalan nito. Ayan po, hopefully nagustuhan niyo po ang aking palabas, ang aking video for today.